Yung ugali nilang ang tagal bumili, kailangan pa nilang ikutin yung buong palengke bago magdesisyon na bumili. Ang laking tulong niyan pag tayo ay pumasok sa food business. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo, guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin pag weekend. Ayan. So, isa ka bang nagnenegosyo na or balak mo bang pumasok sa negosyo tapos naghahanap ka ng magandang partner, kasosyo? Ayan. Isa ka bang may asawa na, husband, tapos naghahanap ka ng kung sino yung magandang kasosyo at para bumilis, gumanda yung takbo ng negosyo mo at para may kahati ka sa sakit ng ulo. Ayan. So, papag-usapan natin sa video ito. Alright. So, ito kasi yung kwento mga boss. Mula nung pinasok kong sumubok-subok ng negosyo, natutunan ko, na-realize ko na ang hirap palang magnegosyo kapag wala kang kasosyo, wala kang partner. Kapag ka kasi punong-puno <laughs> na ng problema, kapag ka kasi humarap ka na sa maraming isipin na mga problema na kailangang solusyonan, yan, mapapagod ka, mabu-burn out ka, tapos maisip mong mag-quit. Yan, kaya naisip ko nun na maganda na may kapartner para at least meron kang kasama na nagdedesisyon, meron kang kasama na nag-iisip para masolusyonan yung mga problema, mga bagay-bagay na kinakaharap sa pagnenegosyo. Ayan. Kaya natanong ko sa sarili ko, paano kaya magkaroon ng magandang kasosyo, kapartner, at sino naman kaya? So, ayun. Sumubok ako sa mga kaibigan pero hindi nag-click. Ayan. Pero mula nung pinasok namin itong pansiteria negosyo, yung misis ko na, yung misis ko, kami na ang nagpartner, nagsosyo. Ayan. So, ito yung negosyo na kumbaga naglaan siya ng oras na i-handle na kasama ako. Ganun. Kapag ka namamalengke kami, lagi siyang kasama. Tapos siya rin yung nakatoka sa kaperahan. Yan. So kinukompute niya. Tapos siya rin yung <laughs> siya rin yung disbursing officer. Yan, kapag ka may kailangang bilhin, kailangan sabihin ko sa kanya. Ganun. At ang laking tulong mga boss. Kasi nung mga nagsosolo kasi ako mga boss, marami akong mga desisyon na hindi na maganda. Kumbaga, example, bibili ng ganito, bibili ng ganyan, bili ng mga gamit na ganito. Hanggang sa dumating sa point na binibili ko na pala mga boss yung mga hindi naman kailangan pa, ganun. Kaya ayun, bagsak lugi. <laughs> Yan. So yung pagka-impulsive kasi nating mga husband mga boss sa pagdidesisyon. Example, <clears throat> gamit sa negosyo, minsan nabibili natin agad kasi tayo lang naman yung nagdidesisyon. Pero maganda rin pala na kasama natin si Mrs. para meron tayong kumbaga brainstorming muna bago mabili. Kasi kapag ka hindi, pagka ang bilis yung labas ng pera sa ating bulsa, mabilis tayong maubusan ng bala. Kaya baka hindi pa importante, eh nabibili na natin. Tapos pag dumating yung mga importante na kailangan bilhin, eh wala na tayong pambili. Kaya ayun, mula nung naging partner na kami ni Mrs., ayan, may mga gusto akong bilhin pero hindi namin agad-agad binibili na lalong kahit na alam namin na makakatulong sa negosyo. Kasi may time na hindi pa naman kailangan. Yan. So napakaganda to mga boss, kasi lalong-lalo na sa ating mga maliliit na negosyo. Kailangan bago tayo bumili, yung talagang kailangan na. Kasi kailangan nating i-budget yung ating maliit na puhunan. Pag hindi natin to na-budget at napunta sa pagbili ng pagbili ng mga <laughs> gamit, eh naakala natin makakatulong sa ating negosyo, eh baka maubusan tayo ng pampuhunan. Ayan.
So, ayun yung mga kagandahan, mga boss, kung bakit magandang maging partner ang ating misis. Yung bang kung tayo ay optimist, sila naman ay pessimist. At magandang partner, magandang tandem yun, mga boss, kasi nakikita natin yung good side, tapos nakikita din natin yung kumbaga bad side, kung ano yung worst thing na mangyari kapag ka nabili natin ito or ito yung pinagdesisyonan natin. At least may taga-balanse. Kapag ka lagi kasing sugod <laughs> ng sugod, mga boss, hindi rin maganda. Yung bang walang bumabalanse. Kaya huwag tayong mainis, magalit sa ating misis kung may mga desisyon tayo na gustong mangyari pero kontra sila. Ayan. <clears throat> Kasi minsan, mga boss, yung mga ganong bagay ay maaring mag-save din sa atin sa kapalpakan. Tayong mga husband kasi, mga boss, minsan, yun nga, yung feeling natin, gusto natin tayo lahat nasusunod. Pero minsan hindi na rin maganda yung ating mga desisyon. Pagka mag-suggest yung ating mga misis is mabigat sa loob natin at hindi natin pinapakinggan. Pero maswerte tayo pagka ganun. Kasi nga may bumabalanse. Hindi tayo kumbaga pala desisyon, impulsive na pagdidesisyon. Minsan yung masyado tayong optimist is kumbaga yun din yung dahilan bakit tayo pumapalpak. Kaya ayun, napakahalaga yung role ng ating mga misis, asawa. Ayan, kaya huwag tayong magalit, huwag tayong pakinggan din natin sila para at least merong tayong pag-iisipan para may mahimasmasan tayo konti. Ayan. At pwedeng magsalba sa atin sa kapalpakan. Alright? <clears throat> Ayun, lalong-lalo na, mga boss, kapag ka usaping pera. Ayan. Mga misis kasi, mga boss, hindi ko sinabing in general, pero yung mga asawa, misis, mahigpit sa pera. Mahigpit sila. Kaya yun yung napakagandang advantage kapag kasosyo natin sila. Sa ugali nila na mahigpit sa pera, eh Ayun ba, may kumbaga may harang para hindi mabilis lumabas yung pera, yung kita, yung puhunan. Ayan. Kaya ayun, kasi tayong mga mister, kapag may nakita tayo, nagustuhan tayo, 'di ba? Minsan binibili natin agad, wala nang paligoy-ligoy. Ayan. Pero sila hindi. Kailangan nilang ikutin yung buong palengke, buong mall bago bumili, 'di ba? At yun yung kagandahan. Ayan. So, hindi ba mabilis nagagasta yung pera? <clears throat> Ayan. So, ayun. Ang natutunan ko mga boss, huwag tayong magalit kapag ka may mga yung desisyon or kumbaga point of view ng ating misis ay kontra sa ating binabalak na gawin. Ayan. Kailangan natin silang pakinggan at pag-usapan kung saan magsasalubong. Ayan. Yun yung maganda kasi mga boss eh, kapag napagdesisyonan nyo kung saan kayo magsasalubong na final decision, yun yung ganda kasi naniniwala ko yun yung tama. <clears throat> Yan. Kaya kung naghahanap ka mga boss ng partner or kung wala ka pang nahanap na partner sa negosyo, kasosyo at meron kang asawa, huwag ka nang lumayo pa. I-include natin, isali natin yung ating mga misis. Ayan. Kasi andyan, siya yun na yung nandyan eh. Ayan. Siya na yung nandyan. Kaya pahalagahan na lang natin, appreciate natin at makipagtulungan. Ayan. Sa sobrang ano kasi natin mga boss, 'di ba, sa ayaw natin yung nasasapawan. Yun kasi yung minsan sa ating mga lalaki. Lahat ng gusto natin, decision natin is yun yung susundin. Kaya madalas pumapalpak. Ayan. Kaya ayun, kung naghanap ka ng partner sa negosyo at wala kang mahanap, yung misis mo na. Ayan, malaki yung maitutulong niyan, lalo sa finances. Alright? So, yun, kung paano kami nagtutulungan ngayon mga boss ni misis. So, ako sa operation, sa marketing, pero pagdating sa kaperahan, ayan, si misis na. Alright? So, yun, lalo kapag ka may gusto akong bilhin na gamit, sa negosyo. Yan. So, na pinapag-usapan muna namin kung pwede na bang bilhin, kailan bibilhin, at ano yung bibilhin. Ayan. Para at least, pag pumalpak, eh, walang sisihan, di ba? Dalawa kayo na nagdesisyon. Ayan. Alright, so yun, include natin para at least kapag ka, yun nga, pagka hindi tayo nag-success sa negosyo, eh, hindi ka lang bubungangahan. <laughs> Yan kasi, sugod ka ng sugod. So, ngayon, at least kapag ka dalawa kayong sumusugod, is pumalpak man, kayong dalawa yung pumalpak. Walang sisihan. Ayan. Kasi join forces kayo eh, mag-team kayo. At mas magaan sa pakiramdam, mas magaan sa buhay. Ayan. At syempre, mas enjoy. Asawa natin yung ating kapartner, di ba? Ayan. Kaya wag na tayong lumayo pa. Alright, so yun lang mga boss. Maraming salamat. At sakali mang isa kang OFW na nanonood, tapos namimiss mo na ang Pinoy Pansit recipe, ayan, dayo ka lang dito sa amin, sa Flora Apayao, at dito mo matitikman yung special Pancit Cabagan na yun yung negosyo namin. Alright, so dito lang yan sa Poblacion East, Flora, Apayao. Kung sakaling ang malapit ka lang dito, at in-invite ko kayo dito na ano, subukan itong negosyo naming special Pancit Cabagan. Lalong-lalo na sa mga tiga rito, malapit lang dito sa Flora, Apayao. Dayo kayo dito, kita-kits tayo. At makapagkwentuhan, makapagkamustahan. Yun. So, yun. Dito kayo kakain sa may kubo kung saan ako nagbibideo araw-araw. Alright, so maraming salamat ulit sa panonood and God bless sa ating lahat. Bye-bye!